Ang mahal na Inang Maria ay punong-puno ng grasya. Sa ating mga tao, sa mga ordinaryong tao, who is full of grace? Whoever is the Lord in his heart, siya ay full of grace. Kapag ka ang Panginoon ay nasa kanyang puso, kapag ka ang Panginoon ay nasa puso mo, pwede mong angkinin at sabihin na ikaw man ay puno ng grasya. Kapag ka ang presensya ng Diyos ay nasa ating pagkatao, dito natin masasabi na tayo ay napupuno ng grasya. Dasal natin, let our hearts be full of grace. Kagaya ng puso ng mahal na ina, ipagdasal natin na nawa ang ating puso ay mapuno ng biyaya ng Diyos. Amen.
Palakpakan po natin ang mahal na Birhen Maria. Viva Nuestra Senora de las Flores de Bocaue!